Ayan, so ngayon susolusyonan naman natin to nagkakaganito. Nagba-brown yung azolla natin. So kapag ganyan masyadong ma-acid or ma-ammonia. Tawag ba nila doon? Ammonia. <laughs> Yun. Basta ganon. Gagawin natin to, harvestin muna natin lahat. Lalo na yan dito. Tingnan nyo. Ayun oh, nag-brown na talaga oh. Namatay na iba oh. Hindi naman siya sa nasunog eh. Kundi kailangan nating tanggalin tong mga nasa ilalim niya at papalitan natin ng tubig. Kailangan natin palitan ng bagong manures to. Maasid na. So itong mga manures na to, yung mga tubig nito, pandidilig natin sa ating mga kalamansi. Okay, let's go. So ngayon, kakanin pala muna natin. Haharvestin muna natin lahat. Okay? Bago natin palitan ng tubig. Let's go. So yan, may iniwan akong dalawa. Medyo berde pa. Yung the rest na puro ganito ang laman, yung puro parang nasunog, ay hinarvest natin. Ayan. So ngayon, tatanggalin natin lahat ng tubig nila muna. So ito muna ang 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yung 10 muna tatanggalin natin tubig. Didilig natin naman sa ating mga kalamansi. Okay, let's go. Total pataba na rin nila to.
So, yan ngayon. Lubog na ang araw natin. Ayan, natanggal na natin yung tubig ng 10 plat at dinilig natin sa mga tanim natin na mga kalamansi, madre de agua, at iba pa. Ayan. So, andun yung iba natin diniligan. Sa ibang nyug natin, dun sa taas. Okay, so ngayon lalagyan naman natin ito ng tubig. Okay. Re-refill na lang ulit natin ito. So, yung dating ma-ammonia nang mapalitan. Okay. Then, pagkalagay natin ng tubig, lalagyan na lang natin ng manures na bago. Okay. So, let's go. Lagyan na natin laman. Ayan, dahil last one na lang tayo. Ayan. Habang kwan, nagpupuno tayo, hinarvest na natin yan dito sa dalawa na to. So, ito na siya. Siya naman ang ilalagay natin sa mga bago nating salin. Yeah. Yun. So, itsa-itsa lang tayo, no? Yung mga bagong asola. Yun. So, sila nang bahala dumami dyan. Tayo. Tapos natin yan kakanawan. Katapos. Yeah. Yeah. So, last one na tayo. Yan. So, ayan o. So, ito na yan dyan. Pag ganitong tumpok-tumpok, huwag nyo papatumpukin na ganito. Paghiwa-hiwalay nyo sila. Ayan. Para mabilis silang dumami. Ito rin, oh. Baga, ito yung dati niya, oh. Tingnan nyo yung difference. Di ba?
So ito pwede nyo lagyan ng lupa or manures ng kalabaw. So dahil di pa ako nakakakuha ng manures, bukas na lang. Hindi ko na mapapakita sa inyo kung paano ko siya lagyan. Ayan. So napakaganda nung ano ito. Yung ganito bang mga itim niya. Napakagandang pandilig patabayan sa ating mga halaman. Yeah. So talon tayo. So ito natitira, lagyan na natin. Yan na siya. Yun. So yun ay paparamihin natin ngayon. So yun lang. I hope na nagustuhan niyo yung video natin. Thank you and God bless. Bye bye. Ayan, mukhang hindi tayo gagabihin. Malakas yung tubig natin. Mabilis na lang itong matutubigan lahat. Okay. Saglitan lang, oh. Malakas kasi yung tubig natin. Ayan, bali ko na to. Kumbaga yung ammonia niya, hihina na. Kukonti na. Kumbaga hindi na ganun katapang yung ammonia niya. Ito mo, oh, yung itsura nito. Yung berdeng berde. Ayan yung ammonia eh. Ayan. So kapag napuno na, lipat lang natin. Ayan. So update ko lang kayo pag napuno na. So let's go. Ayun pala, kapag napuno pala muna yan, pag napuno na to, pwede na natin itong lipatan. Ayan. Tapos, so dahil hindi pa tayo nakakuha ng manures, so susunod na lang natin ito lalagyan ng manures. So, bukas, pag-akyat ko dito, lalagyan ko ng manures. Kaya ito hindi ko muna tinanggal kasi siya yung ilalagay natin. Okay? So let's go. Punuin ko lang ito lahat.